Nandiyan, Sabel! Kinuha namin yan! Paisama ko kayo tatlo! Papagsabay ko kayo! Ha! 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 Masarap yung Sabel!
Tol,
Ha! Ha! Ha!
Masaya ko puta na.
Pakita mo, Sabel! Yan! Tignan nyo!
Yeah. Ay, umabot kayo ng patas, mga hayop kayo.
Ah! Ah! Ha! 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 Tayo! Tayo! Kasama kayong tatlo, mga inayupak!
Didri. Yan ko ay kasama.
Ha!
Ah, okay ah.
Putang na ka!
Ha? Ah!
huwag, maawa na kayo sa kanya.
Sila!
Bayad kayo!
Ha! Ano gago? Gago? Ah!
Rafael, tol, huwag ka nang humalab doon.
Ah! Ah! Ha! Ah!
Bugbog ka lang.
Huwag ka na magsalita! Pare, inom ka muna! Uminom ka ba, Pael?
Tama na eh. Inom na tayo.
Pael! Inom ka muna!
Inumin mo.
Oh, pero Commander.
Yeah, kunan mo yung video! Mamaya!
Yan na lang.
Ha! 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 Pael na! Kalasingin ko! Wala na siyang lakas! Ha! Ha! Ha!
Maawa na kayo sa kanya.
Yan! Ha! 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 Yan! Yan! Ha! Ha! Ha!
Maawa na kayo.
Tama na yan! Sige na! Ah. Lasing na ako!
Pakawalan mo na kami.
Ano, Commander, oh, may mga pasana.
Dito na. Ha! Basta to, bobo kasi ito eh! Ah!
Ah!
Ah! Ah!
Commander, dagit.
Kayo! Ah! Ito yung idol nyo! Ah! Ah! Hayop talaga ako! Ah! Ah!
Maawa mo na.
Ano ba? Nagugutom na ba kayo? Nagugutom na kayo? Ha! Kunin mo yung baso doon! Inuman tayo! Itong San Miguel. Maganda to. Papapasarapan ko mamaya sila. Ha! Ha! Ah! Ano ka? Huwag ka magreklamo dyan! Sakit yung katawan mo! Ha? Ha?
Never yan! Hindi mo na kayo pakawalan! Papasapan mo na kayo! Ha! Ah! Ah! Puputang na kayo! Ha! Ah! Ah! Ano bang gusto niyo?
Ano, okay ka lang ba dyan, sis?
Ha!
Ito, Commander.
Ikaw muna!
Tama na.
Hmm. Mag-inuman tayo dito!
Masarap pa ito, Commander.
Hmm. Sarap yan! Ha! Ah! Utang na!
Mana na, Commander, sakit kayo mo.
Ano ba? Uminom ba kayo? Hindi! Bilis!
Ah. Ito, Commander. Ito, madaming tigas.
Hmm. Ah! Ah! Utang na kayo dalawa! Inom ka muna! Kayo mga dala! Kayo mga maganda! Ah, mamaya na kayo! Maglasing muna ako! Basta tapusin ko yung ligaya nyo.
Pakawalan mo na si Jeannie, Bogard.
Oh. Akin na to!
Bogard, pakawalan mo na si Jeannie. Babalik ko sa kanya.
Huwag kang magsalita dyan! Utang ina mo!
Sige na, nakikiusap ako.
Ha! Mukha niyo tumakas! Bakit? Ano yan? Ah, ah, sige!
Rafael! Si Rafael.
Sigawan nyo!
Tol, okay ka lang ba?
Ha! Ah! Nandiyan sa Rafael! Ginawa namin yan! Paisama ko kayo tatlo! Papagsabay ko kayo! Ha! Ah! Ah! Masarap yan si Rafael!
Tol.
Ha! Ah! Ah! Toy, alam?
Jeannie,
Ganyan ko si Rafael! Ganyan ko!
kanya.
Shot mo na!
Ligaya, nandito na si Rafael. Aray!
Ah! Ang sarap! Ah! Rafael, I miss you! Ha! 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 Patayin niya! Patayin mo! Yan! Ha!
Bale! Halika rito, bale!
Namimiss na kita, Rafael!
Ah! Sabihan ng hayop ha?
Ha! Ha!
Hayop ka putang ina ka.
Pakita mo, si Rafael! Yan! Tignan niyo!
Ay, lumaban kayo ng patas, mga hayop kayo.
Ah! Ah! Ha! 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 Maputang na niya! Ha!
Commander, isa pa, Commander, ha?
Ito! Putang na niya! Ha! Rafael, I miss you! Mahal na mahal kita! Ha! Ha! Gusto mo basagin yung mukha mo? Ha? Putang ina! Sige!
Commander, relax!
Huwag kong huwag na ganyan mo, Commander ha.
Nakain naman tayo!
Sige, dalhin mo! Tayo!
Sayaw!
Tayo! Nagsama kayong tatlo, mga inayupak! Ah!
Huwag. Tama na.
Ano? Ha?
Ah! Huwag!
Ikaw!
Maawa na kayo sa amin.
Ha? Ano gusto mo? Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Hayop kayo ha?
Kaya huwag mo na masyadong bugbugin! Gago! Gago! Ah!
Rafael, huwag huwag ka nang pumalab doon.
Ah! Ah!
Huwag ka lang.
Huwag ka na magsalita! Pare, inom ka muna! Uminom ka ba, Pael?
Ito pare, inom na tayo.
Pael! Inom yung video! Mimia!
Yan na.
Ha! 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 Yung Pael na! Alasingin ko! Wala na siyang lakas! Ha!
Maawa na kayo sa kanya.
Yan! Ha! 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 Yan! Yan! Ha! Ha! Ha!
Maawa na kayo.
Tama na yan!
Huwag kang magano dyan!
Ano?
Huwag kami alam ko.
Huwag ka mag-alala ha.
Ha?
Huwag! Huwag!
Ano, Rafael?
Huwag!
Ha? Uminom ka! Ha?
Huwag!
Rafael, gapang!
Hayop kayo! Ikaw!
Ayaw ko.
Gapang, Rafael!
Ano kaya?
Ano ba? Gusto mo? Ah!
Uminom ka!
Ah!
Hayop kayo!
Ah!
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 Hayop!
Ang baho.
Hayop kayo ha?
Ayok na kami! Ibalik mo yung ano! Alak!
Pang-visit kayo ha?
Bigyan mo yung isang kumanera!
Kasama!
Ah!
Ay, kasama! Oh!
Yan! Mamaya na!
Ah, uminom ka, uminom ka!
Mamaya na!
Rafael!
Uminom ka!
Saan mo loob mo, Jenny?
Lumaban kayo! Ah, lumaban kayo ng patas! Hayop kayo ng visit kayo ha? Ha?
Pakawalan niyo na kami!
Ha?
Ano pa bang kailangan niyo sa amin?
Huwag ka magsalita!
Iyakin ko yung bunganga mo! Ha? Ha? Ha?
Ano pa ba kailangan niyo sa amin?
Si Engineer visit ka ha?
Huwag!
Ha?
Huwag!
Ito na!
Hayop kayo ha?
Ano na, Rafael?
Oh, uminom ka muna!
Ah, wala akong makita.
Wala kang makita! Nalasing ka na!
Ah!
Gapang!
Ah!
Tulungan niyo siya! Ipagsama mo sa tatlo! Ha! Wala siya makita! Ha! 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 Putang ina kayo lahat! Ha! Ako ay nalasing na! Kainin ko na itong tatlo!
Tumayo ka lang.
Yan pa! Yan!
Ah!
Sama yung tatlo!
Commander, oh! Uminom ka muna.
Ah! Ah!
Maawa na kayo! Ano pa bang kailangan niyo sa amin?
Ah!
Ano? Gusto niyo na ba ito?
Wag!
Wag! Wag mo na basagin!
Babasagin ko na yung ulo nito.
Ah!
Gusto mo matikman?
Wag!
Wala! Sige!
Game!
Tang na ka!
Commander! Ah!
Gago ka talaga!
Wag! Maawa na kayo sa kanya!
Papatayin ko talaga to!
Inom ka muna!
Ah!
Gina! Ba't natulala ka, Gina? Ano nangyari sa'yo?
Okay ka lang ba, Tol?
Natutoma ka na ba?
Commander!
Ibigay mo yan sa kasama natin!
Tapos na siya, Commander!
Wag! Maawa na kayo!
Salita ng ganyan ako!
Wag!
Ha?
Yan!
Wag!
Dala mo ako!
Wag!
Tang na ka!
Wag!
Ah!
Tama na!
Inuman tayo!
Tama na!
Yung medyo! Yung camera! Ilagay mo dito! Bilis! Ilagay mo! Yung camera! Ah! Ah! Ano?
Hayop na yan!
Ah!
Tara, tara.
Uy, lasing na. Rafael! Ano? Ha!
Huwag ka nang pumalag, Tol.
Tang na! Oh!
Mahina-mahina na tayo. Hindi niya kaya. Rafael, huwag ka nang magalaw.
Ah!
Huwag grabe, ah!
Patayin mo na lang kami, Bogard! Wala ka na mapapala sa amin!
Ah! Papatay niyo kayo?
Ano kayo mamatay?
Ha!
Ha? Ha?
Huwag! Maawa kayo sa kanya!
Ako mamatay nito?
Ha!
Ha?
Kaya huwag mo siya bugbugin, pare. Parelax mo na! Ngayon, natutupad na yung pangarap ko!
Ah!
Kaya kayo magsama kayo tatlo! Ha! Ah! Ah!
Huwag, maawa na kayo.
Rafael!
Ha? Huwag kang makialam!
Bogard, pakawala mo na sila!
Ah!
Huwag!
Commander!
Ah!
Yan! Yan na
Putang ina kayo! Yawa!
Ka!
Putang ina!
Tama na!
Yan!
Eh!
Yan ang gusto niya! Malasing!
Okay, minum tayo! Commander!
Sige, sige na!
Akin tayo!
Ah!
Maawa na kayo sa kanya.
Yan na!
Ah!
Bakit hindi ka umimik?
Commander! Huwag niyong saktan, Commander. Ako, Commander.
Tama na.
Naawa na ako sa kanila, Commander.
Sobrang sakit na ng katawan namin. Patayin mo na lang kami.
Commander, naawa na ako sa kanila.
Oh.
Ba't ka maawa?
Ako, magsalita ako ng ano sa inyo, ha.
Tol, kailangan natin yung mga kaibigan natin ngayon, Tol.
Commander!
Naawa talaga ako sa kanila.
Naawa na siya, Commander! Isa ka ba?
Pero kung gusto mong bubugin.
Huwag! Tama na!
Ganyan! Gusto ko!
Bawa na kayo sa kanya.
Yan ang gusto namin!
Preno!
Huwag ka magtaboy ng mga ha?
Sige, mag-away kayo!
Ano ha?
Kapatayan mo ang busit kayo.
Putang ina ka!
Ha?
Kailangan ka ba sa akin? Ha?
Commander, Commander,
Ha?
Sige! Mga ungas, magpatayan kayo!
Never yan!
Ano sabi ko ha?
Ano?
Kailangan mo tayo mabusit ka.
Lasing na, Commander. Gusto ko na pumatay.
Gine! Ha?
Wag! Ah!
Ha? Putang ina ka! Ha? Mamaya kayong gabi! Papasabay ko kayo!
Ah!
Wag!
Ah! Huwag kami alam busit ka.
Maawa na kayo sa kanya.
Ah!
Ah!
Ha?
Wag! Maawa na kayo sa
Ah!
Ah!
kanya!
Ayos na ka?
Tol.
Inayo ba ka?
Maawa na kayo sa kanya!
Inom muna! Ha?
Layo na!
Yung naman, iba akong mapagpalas eh.
Commander! Layo na!
Maya na! Putang ina mo!
Sakit pa ng katawan ko, hindi ko na halos maikilos.
Natatamaan na ako!
Tumahimik kayo! Ah, pakain ng tao. Ayaw.
Yan!
Hawakan mong baril. Nga!
Ayun yung kami na!
Kainin mo!
Kita to!
Yan!
Alam ko sa lahat.
Wag! Maawa na kayo sa kanya!
Huwag kang alam busit ka.
Oh, wag!
Ha?
Wag!
Ah!
Yan!
Kainin mo!
Ayoko!
Ah!
Wag! Ayoko! Ah.
Ah!
Wag na, Rafael!
Ah!
Tol, huwag ka nang pumalag, tol!
Ah!
Wala na tayong lakas.
Ah! Ah! Mga busit ka? Ah!
Putang ina ka!
Ah!
Ah! Ah!
Gusto ko mapatay sa'yo!
Wag!
Ha?
Ah!
Ha? Ikaw huwag ka alam!
Yan!
Ha? Ha?
Subukan mo.
Ha! Ah! Ah!
Ah! Huwag mo matawa-tawa ng busit ka.
Ah!
Subukan mo akong patayin.
Maawa na kayo sa kanya.
Hindi ka na
Ah, ah,
Ah! Sarap mo! Sarap pagbugbog ng mga vlogger pag busog kami. Ah! Ha?
Wag.
Ha?
Lasing na ako!
ah.
Sobrang bugbog na yung kaibigan ko.
Ah! Huwag ka makialam!
Tama na!
Ha!
Busit ko yun!
Yan ang gusto ko! Gine! Basta bumutla ka, Gine!
Oh!
Sige!
Pumalag ka ba?
Umaga ka ba ng baril?
Gusto mo mamatay?
Ha? Rafael! Gusto mo, Rafael? Hubadan kita! Ah! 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 Ang puti mo, Rafael! Ano bang lahi mo? Ah! Ah! Ang sarap mo, Rafael! Ah! Ah!
Hindi!
Ah!
Huwag ka rin siya kanabali mali.
Sige! Tingin mo doon! Patayin natin!
Patayin mo!
Wag!
Patayin natin!
Wag! Maawa kayo sa kanya!
Gusto mo ba?
Parang awa niyo.
Halika dito! Eh, dalhin niyo!
Ah!
Rafael!
Sige, dali mo.
Dalhin niyo sa ilog!
Ikaw na rin, ikaw na bahala dyan.
Dalhin niyo sa ilog!
Bogard, maawa na kayo sa kanya, wag!
Hindi!
Ah! Ganda! Ah! Ganda!
Ikaw ba, ha?
Bogard!
Ito! Dito ka lang, maiwan! Bantay mo yung dalawang biyag!
Yan lang!
Tol!
Ayusin mo tumaya!
Pasensya ka na, tol. Hindi ko na kaya.
Pero patayin kita, ha?
Wag. Wag.
Nawag.
Hinahina na po kami, maawa.
Ah, okay. Alam ko.
Ah!
Kaya, hinahina na ako.
Ang sakit na ng katawan ko.
Upo ka ba? Upo! Upo ka! Upo sabi!
Hindi kaya.
Upo ka!
Sobrang sakit na ng katawan ko. Please, maawa na kayo sa akin.
Wala akong pake.
Gini, baka patayin nila si Rafael.
Oo nga.
Gusto niyo uminom? Uminom kayo?
Ayaw, ayaw.
Ikaw!
Iinom ako, pero...
Matulog na lang ako, Ligaya. Sakit ang katawan ko.
Maawa na kayo sa amin. Pakawalan niyo na si
Sabi kami, madami kita kami. Ano dito?
Ay, ah!
Ah! Hmm. Hmm. Hmm.
kayo sa amin. Please, pakawalan niyo na kami.
Gusto niyo ba nito? Ha?
Huwag! Mga tol! Kailangan ko yung tulong niyo!
Ano gusto sumigaw?
Kung mapanood niyo kami, please!
Papatayin kita rin, ha? Ano gusto mo?
Kung mapanood niyo kami.
Ha?
Ah!
Ha?
Sa mga kaibigan ko, sana makita niyo yung video namin.
Hindi niyo ba kilala akong matigas dito? Sa tataw pa lang.
Nagtatapang-tapangan ka lang!
Anong matapa?
Ah, hindi nagmukhang malakas sa tato mo na yan.
Tapang-tapangan? Itong tato ko.
Ang nipis-nipis mo.
Dahil pumangit ka lalo.
Malakas ako dahil sa tato ko.
Hambog mo.
Ano mo ba? Ano sabi mo?
Ah!
Ikaw, gusto mo? Gusto mo mabaril?
Ah!
Sige, humingi kayo ng tulong.
Ah, tulungan niyo po kami.
Sige, sumigaw ka. Iinom ako dito.
Tulong!
Tulong!
<laughs> Tulong!
Gilben! Ah.
Tulong!
Ah. Tol!
Commander, humingi pa ng tulong!
Kuya Sando! Nasaan kayo?
Sando!
Ah. Ah.
Saan niyo?
Huwag na yan.
Patay na!
At ako kasama niya!
<laughs> Wala nang sagabal, Commander!
Nasaan si Rafael?
Wala na!
Patay na!
Patay na! Gago ka!
Wag!
Ah!
Wag! Ah!
Ah!
Wag!
Wag, Bugard!
Putang ina mo!
Ah!
Ah! Gago kayo ah!
Commander, uminom ka muna.
Pangina, nilasing mo ako ah!
Pakita mo sa kanila. Pakita mo sa kanila kung paano ka uminom.
Anong ginawa niyo sa kaibigan ko? Ah! Anong ginawa niyo kay Rafael?
Pinatay ko! Ha! Ha! Ha!
Hayop talaga, Bugard.
Hayop talaga ako!
Pag ako makatakas dito,
Dami mong sitsit!
papatayin kita, hayop ka!
Wag!
Huwag mo sabihan si Commander na.
Commander, pag natapos na tayo, lalipat tayo ng ibang kampo.
Huwag mo sabihan si Commander, ha?
Okay.
Ah! Ah!
Ikaw, ha?
Ah!
Kayo, ha?
Pare, pag natapos na tayong uminom, lipat tayo ng ibang kampo.
Ah!
Commander! Ano, bakit walang lakas ito? Ano ba ginagawa mo kagabi nito?
Lagi na.
Pinasarapan yan ni Commander.
Pinasapan ko to! Ang ganda mo pala, Gine!
Wag.
Ha? Tama na! Sige, mamayang gabi na naman tayo!
Ito ka, kasama, sa'yo ito. Para matapos na tayo, lilipat tayo ng kampo.
Awa na kayo sa akin.
Ha, ha, ha. Gine!
Ah!
Ha, ha, ha.
Ang tulong niyo!
Ha! Tawagin niyo mga kasamahan niyo! Si Sando, sana ba yun? Mabilis yung tapon! Sando! Sandokoy! Ha, ha, ha.
Yeah. Yeah.
Ano na? Wala na yung idol niyo, si Rafael!
Oh, sama.
Tol, nasaan kayo?
Sama. Ito.
Tulungan niyo kami!
Ito. Wala, aalis na tayo. Lipat tayo ng ibang lugar. Para hindi na tayo matunton.
Sige!
Ito, unti na lang.
Sige!
Pagkatapos nito, Commander, magpabili tayo sa kasama natin doon sa bayan.
Gine!
Ah!
Ha, ha.
Ah! Bugard! Wag!
Mahal na mahal kita, Gine!
Okay!
Tulungan mo si Jenny!
Sige!
Oh.
Wag, Bugard!
Tang na ka! Gine, mamayang gabi na naman ah! Sige ah!
Tawan mo siya!
Sige! Utang na ka! Ah! Ah!
Ah!
Para ba?
Ah! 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 Gusto mo yung buhok mo? Para kang pokpok! Ha! Ah! Ah!
Sinampal ko, Commander, ang masakit daw.
Ah!
Ah!
Mapasa na yan! Madami yung pasa sa mukha!
Ano?
At saka si Ligaya!
Oh, ah!
Di ba? Ah!
Huwag!
Ah!
Sobrang sakit na ng katawan ko, Bugard!
Ah!
Please, patay mo na lang ako!
Huwag mo na!
Saan mo tayo?
Huwag!
Ah!
Huwag! Ah! Ah!
Gine!
Ah!
Ah!
Ha?
Aray!
Gine na!
Ha?
Ah!
Ah! Ah!
Aray! Ah!
Lasing na ako, Commander.
Ano?
Kayo, ha?
Ha? Ah!
Wala kayong kwenta.
Ang hayop kayo, babae lang kinakaya nyo.
Ah! Si Rafael, pinatay ko na! Ah!
Dati kayo mga commander. Sa ngayon, sana yung kung baga commander nyo. Ha?
Ibalik mo sa akin yung anting-anting ko, Bogard.
Ah! Diyan! Nandito na! Di ko ibigay ito! Ha! Ah! Ah!
Hop! Mm.
Ah!
Wala ka ba?
Ah!
Ha?
Ah!
Gumagaw ka!
Ah! Ah!
Gago ka talaga!
Ah!
Hop!
Ah!
Ikaw!
Aray.
Hop!
Ha!
Sakit ba?
Ah! Ah!
Ito, gawin mo!
Salamat.
Babae lang kinakaya nyo.
Ah, lasing ako.
Ba, eh.
Sige, ano na? Dito na! Mga tatabas! Ilipat natin to! Sa ibang kampo!
Maawa na.
Tara.
Ilipat natin!
Tara!
Lakaran natin.
Lasing na ako, Commander!